Ikinabahala ng isang animal rights group ang paraan ng pag-aalaga ng tigre ng Malabon Zoo. Kasunod ito ng pagkalat sa internet ng larawan ng isang lalaki na nasa gilid ng kalsada habang kasama ang isang nakakadenang tigre. Balitang hatid ni Mark Zambrano.
Nag-viral sa internet ang mga litratong ito ng isang lalaking may akay-akay na tigre sa gilid ng isang tindahan. Gamit ang isang kadena, animoy alagang aso ang pinapasyal nito. Ang tigreng ito ay ang apat na buwang Royal Bengal Tiger na si Sergio, isa sa mga hayop sa Malabon Zoo. Ayon sa may-ari ng zoo na si Manny Tangco, bahagi ng kanilang paraan ng pangangalaga kay Sergio na ipasyal ito sa paligid ng zoo.
Eh, ang gate po ng Malabon Zoo, may kuweba po kami dyan eh. There's a kuweba. And do- gusto niya doon magtambay. Gusto niya manood ng mga cars, buses, people passing by. Nandoon sa harapan siya, tapos yung caretaker suddenly wants a candy, yung, yung pong yaya gusto bumili ng candy, tumawid sa kalsada, <laughs> bumili ng candy.
Ang mismong tindahan na nakuna ng netizen ay nasa tapat mismo ng entrada ng zoo. Siniguro din ng pamunuan ng Malabon Zoo na todong alaga ang binibigay nila sa lahat ng kanilang mga hayop. Ang kwarto nga ni Sergio, air-conditioned at may kutsyon pa. Ang kanyang one thousand square meter na play area, puno ng laruan at malawak ang takbuhan, kaya kinagigiliwan ito ng mga batang bumibisita sa zoo. one hundred years ago ay meron pang one hundred thousand Royal Bengal Tigers tulad nga nitong si Sergio sa wild. Pero dahil nga sa global warming at pagputol ng mga puno sa kagubatan, ngayon two thousand three hundred tigers na lang ang nagkalat sa buong mundo. Mahirap i-breed itong ganitong klaseng mga hayop. Sa katunayan, inabot ng mahigit tatlong taon bago na iluwal itong si Sergio. Pero ayon sa mga animal rights group, mali ang paraan ng pangangalaga ng mga zoo sa mga hayop. Nakababahala din daw ang kondisyon ng mga hayop in captivity kumpara sa buhay nila sa wild. Kaya delikado pa rin ang mga ito kahit na matagal lang nasanay sa pakikihalubilo sa mga tao.
Nakakabahala, no? Dahil um, ang tiger ay isang wild animal. It should remain in the wild. Yun yung paniniwala naman namin, ano? Ah, tapos yung ah, alalahanin natin na um, kahit sa sinasabi nila na tamed yung tiger, it still ah, it still has ah, wild cat instincts. Ah, ang alalahanin nyo dito yung safety ng public. Tapos yung safety rin ng ano ng hayop.
Kailangan din daw pag-aralan ng permit system na ginagamit para malaman ang requirements sa pag-alaga ng wild animals at endangered species. Mark Zambrano, G M A News.